Oo nga,
Uy, tabi, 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 ayan tayo magdi-deliver.
Ay.
Iya.
Sige. Mahulog ka dyan, Oreg.
Oo.
Oy, kaya nga. Oy, kayo kukuha ng kalamansi. Ay, hindi nyo naman sinabi kukuha tayo eh. Ay, pichay lang ang ating.
Business.
Ang ining inalok eh.
Oo.
Buti pa si Antonina, magkakaroon ng
Tira. Sabi, ano sabi man din, mamahagi.
Ito. Ayun oh. Ano gayon, ma?
Ikaw na mag-ano, ano, oh.
Naglalaglagan ang aking nakuha.
Hindi na pa ako nagbibideo, hindi naka-play. Ayan, sasabi sa hula.
Ay, ano ba yan?
<laughs>
Ay, ago.
Ayan na.
Alala ko na italong ko dito, nabukal ko na.
Ang pechay, ganda, laki.
Ito yung sabaw.
Ito na po, mga manlulukan ngayon. <laughs> Mami Meche na. <laughs>
Oo nga, no. Pagkatapos natin sa...
Ah, ano?
Masarap ihalo sa ano yan, sa lukan yan.
Ayos mo, ayusin mo.
Ay.
Ah, paglalagay.
Wala ang talong ko dito.
Ay, mas maganda pa rin ikaw doon eh.
Alam ko nga.
Hindi.
<laughs>
Ay, oo naman.
Huwag ka na maingay. <laughs>
Eh, ate-ate na lang ah. Huwag mo na ipagsabi.
Huwag ka na maingay.
Ayusin mo.
<laughs> Nakakaya, nakakaya naman.
Oo.
Baka malaman pa nila.
Ay, nagbibideo pa naman.
Oh.
<laughs>
May video pa naman. Maganda ka doon. Hindi.
Ay, ulit, ulit.
Nagharap-harap ka. Ano? Ha?
Ating-atin lang yun. Yun ang
Oo.
Ay, sabihin mo ha, ganda-ganda ha.
sekreto.
Dito mo nalagay, yan, yan.
Nawala. Wow.
Hindi, nakita mo lang yung ano mo eh. Sorry.
Sige, yan.
Yung sa kabila. Para wala na silang magta.
Ito, Oreg, may mustasa din eh.
Yung mustasa. Gusto rin kaya nila yung mga mustasa?
Hindi, ito may mustasa pa ito din eh.
Ay, oo.
Pupunlaan ko nga ng ano.
Mag-ano ka rin ng mustasa kay Lema.
Kambasin bukas, eh. Ako na magde-deliver doon.
5 kilo.
Kailangan tupad ko ng kasagi.
Ha?
5 kilo din.
Pala desisyon ka.
Ano mo?
Pechay lang.
Mustasa.
Pechay lang ang sabi.
Ay, malay mo nga kumuha siya.
Kailangan sabi niya kanina ha. Hindi mo na itatanim.
Yan, napakadamo ng kanilang pitsayan.
Hindi Tatay sa loob. Ay, nalaglag na medyo ko at ang tataniman niya sa
Tapos, ito talaga ang masarap dyan eh. Yan, bulaklak na katuray.
Oh, yung bulaklak.
Daming bulaklak niyan.
Aturay.
Nanawa ka ng bulaklak. Kaya ang dami.
Kaya lang marami pa sa bahay eh.
Sabi mo, sino may gusto?
Order na po! <laughs> Sino po may gusto ng bulaklak ng katuray?
Totoo yun.
Oh,
Kung gusto nila
<laughs>
Comment down below.
comment.
Comment down below.
napakarami.
Nakarami.
Ayan pa oh. Katuray pa yan. Tsaka ayan. Ayun, mga katuray.
Ulam na natin yung ano.
Kumuha ka na rin ng katuray at ikaw eh
Ano bang
High blood.
high blood.
Hindi ako high blood ha. Mandadamay lang kayo.
So, yan. Nagkana kami ng lambat yan. Tapos pinapakain para lumabas sila. Yung iba nandito.
Hayaan nyo nang hulugin sa tubo. Basta kompletuhin yung ba't kalahati.
Maya maya natin pandawin.
Nasaan yung timbangan? Timbangan kayo. Bakit yun? Kainin nyo na din yun. Ano, hindi pa maganda.
Oo, na lang namin itong malalaki at para may balot na.
Ganito.
Timbangan! Ah. Here, here, here.
Timbangan mo na yun.
<laughs> What's that? Eh, sabi siya, mahirap mag-video eh. Akin na yun isa. Ah. Ay, nako, 5 kilo na kaya to. Ay, nako, 3 kilo pa. 2.5 kilo. Kulang pa yan. Nasa sa 2.5. Yung isa na punuin nyo.
Punta pa tayong kasagi.
Ayun. Wait, akin na yung ano, sako.
Taro. Yung sanang isa.
Ah, parang nagsisi ako sinusok ko ang tsinelas ko ah. Maputik!
Ha?
Wait. Maputik. Yan.
Maganda pa nga yung isa. No? Tulog natin yun. Alisin natin muna ito.
Ayun. Pisilin mo ano, makakatakas pa yan.
Ano ko na to?
Sige. Ano pang gagawin sa mga yan? Pamprito rin yan. Malalanta yung ano, hindi rin tayo pwede magtagal. Malalanta yung pichay. Yun.
Ano lang ta?
Dapat nga pala malalaki ang mata, no?
Hmm.
Kasi hindi sila sumasabit. Mali. Mali tayo ng diskarte. Bumabangga lang sila.
Oo.
Kailangan pala dito pandaw ng pandaw. Kung naman na yan, nakasabit na yan.
Ito yung panlambat yun doon.
Yung nasa kanila. Doon yung sa lalaki. Kala mo malaki kung makapalag. Sarap yung sigang ihahalo doon sa pechay.
Hmm. Uy, sa'yo. Hawakan mo ito. Hindi, hindi. Hindi, hindi. Hawakan mo ito, baro. Yan. Yan, para hindi ano.
Ay, yung bato ito. Yan. Yan, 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 yan. Ang dami. Ilagay sa ano, sa hindi mainitan yung pechay. Sa mga ano doon na, hindi maano yun. Eh. <laughs> Ano?
Yan.
Eh. Eh, ay, ay, ay. Wala na.
Nakawala.
Ay, sa akin, napunla lang.
Kape tayo.
Ha?
Ang usapan, puti lang.
Puti lang.
Ngayon, punla na.
Ano yan?
Ay, hindi ako pa pala.
Nandito.
Pagkatapos ko magganyan, sabi nyo,
Ay, hala, oreg, isabog mo na.
O, sige na.
hanggang dito.
Nasa naga ang punla.
Oo, nandito na rin lang tayo.
Oo, saan punla?
<laughs> Asan ang pula?
Andyan.
Ay, Diyos ko.
Saan na?
Ito.
O, dalawa yung ano.
Ay, o, bilangin mo at gusto ni Naalay, alam kung mag-ilan ang peraso. Iyan, bilangin mo na isa-isa.
Isa-isa.
Hindi ko na pinapabilang.
Ganyan-ganyan lamang ha.
Huwag masyadong makapal.
Tinanong nyo kanina ha, ilang peraso yan, sabi niyo.
Uuwi yun mamayang hapon. Saka sagi. <laughs>
Wow.
Kasi pag sinama ko yung si Erwan, ang pagwawalaan yun ay.
Yung anak ni Rema.
Mahirap.
Sabi nyo, ikukuhanan nyo na rin ang mustasa. 5 kilo pa yon pag pinitas nyo lahat yun.
<laughs> Dumaan pa kami ng farm.
Farm.
<laughs> Nanguha kami ng maraming kalamansi.
Ito ang salaysay namin.
<laughs> Uy,
Tuloy.